Sa unang pagkakataon, ang kapamilya actress at singer na si Maymay Entrata ay magrarampa sa Paris Fashion Week para sa Milano fashion brand. Ito ay isang malaking pagkakataon para sa kanya, at hindi maikakaila ang kanyang ligaya at kaba na dulot ng pagtanggap ng imbitasyon. Sa isang panayam, ibinahagi ni Maymay ang kanyang mga saloobin tungkol sa pagdalo sa prestihiyosong kaganapan. Ako po ay sobrang excited po for the Paris Fashion Week kasi first time ko pong pumunta doon. First time ko pong inimbitahan, pahayag niya. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa tuwa habang sinasabi ito na nagpapakita ng kanyang taos-pusong damdamin. Ngunit hindi lamang saya ang kanyang nararamdaman. May halo ring kaba at pangamba sa kanyang puso. Siyempre, parang ang bigat ng responsibilidad na dala nito. Gusto kong ipakita ang aking talento at ang ganda ng kultura ng Pilipinas sa buong mundo, dagdag ni Maymay. Ang kanyang determinasyon na ipagmalaki ang mga Pilipino sa internasyonal na entablado ay talagang kahanga-hanga. Habang papalapit ang araw ng kanyang pag-alis, abala siya sa mga paghahanda, mula sa mga damit na kanyang isusuot hanggang sa mga pasalubong para sa kanyang pamilya at kaibigan. Gusto kong maging memorable ito hindi lang para sa akin, kundi para sa lahat ng sumusuporta sa akin, anya. Ang paglahok ni Maymay sa Paris Fashion Week ay hindi lamang isang personal na tagumpay, kundi pati na rin isang simbolo ng pag-angat ng mga Pilipino sa larangan ng moda. Naghihintay ang lahat sa kanyang makulay na pagrampa sa Paris, na tiyak na magiging isang alaala na hindi niya malilimutan.